Guys, nandun po yung dalawang alaga natin, oh. Natutulog po sila. Ang himbing po ng tulog nila, oh. Yun. Tapos nandun po yung iba. Ang gagawin natin ngayon, magpa-prank tayo.
What?
Ipaprank natin sila. Kasi pag ako natutulog, kinukulit din nila ako. Kaya kukulitin din natin yung tulog nila. Tara, dito tayo. Gaganti tayo. Ang gagawin po natin, Lods, magtatago ako dito. Tawagin ko sila. Tapos magtatago ako doon para hanapin nila ako kung saan ako. Nakonsensya ako mga Lods. Dito na kayo, dito na kayo. May tatlo pang hindi nakauwi. Kasi naglimbing man yung dalawa doon. May tatlo na ang kulang. Kung gusto nyo talagang aamo sa inyo yung mga alaga nyo, Lods, huwag nyo silang i-stress. Huwag nyo sila bigyan ng dahilan para lumayas at para hindi kayo iiwan ng inyong mga alaga. Dahil para sa iba, ibon lang po sila. Oo, tama kayo, ibon nga lang sila na meron din pakiramdam tulad mo.